Tinasukot mo to si ano to, nagbayad sila?
Oo, nasukot ko to.
Ay, grabe kagina bala mo, share ko lang bala sa inyo nga palangga. Sad ako kagina kay nga, kita nyo nakakurit-kurit ako kilay ko. Pero do bangian do dark diri. Diri light. So liwaton ko tani kagina pagkadto ko sa super, yawa ko ipangukay sa bag ko. Kundi na. Hindi subong while waiting ako kay Bunjing oh. Inukay-ukay ko nakita ko ay wow. Manami ba lang kung pencil? Kay kung pencil bala, mga beginners kita, maamat-amat ta di draw. Like kung gel, nagalapta. Pero kung pencil sa mga beginner ha, nami gidya kung pencil. Madraw mo gidya oh, na. But I'm happy ako nakita ko, kagina sad ako. Subong happy ako nakita ko na la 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 la. Bala nyo, mabudlay magkadto sa S M. So, pag-abot ko naman karon sa balay, ma-practice naman ako. Pero mga palangga, angayan man ko. Nagkurit ako subong pencil, nagligad to gel atong ginakon gin vlogs. Pero subong to nami, nami man Bunjing. Angayan man. Pero matyag ko to dark din, no?
Okay, okay man.
Sige lang ah.
<laughs>
Constant practice makes perfect. La la la.